Pasado alas singko y medya ng umaga, pasan na ng kanyang pamangkin ang seventy-seven years old na si Herson papunta sa paaralan. Noong May twelve, isa lamang siya sa mga P W D na bumoto sa kanilang presinto sa Barangay Pico, La Trinidad, Benguet. Bagamat hindi man ito nakakalakad, desidido pa rin siyang bumoto.
Mayat ta adat mati kwa agasis agtumba isu nga permiti tengel da kanyak.
Bagamat dagsaan ang mga tao noong Lunes sa mga presinto, agad namang nakaboto sina Nash at Maggie sa kanilang presinto sa La Trinidad, Benguet.
I just voted, uh, same precinct kami ng grandmother ko, so uh, halos nagsabay lang kaming matapos. Kumpiyansa naman ako na ang teknolohiyang ginagamit ng COMELEC ay uh, tama at accurate. Ang uh, only concern ko lang ngayon ay sana mabilang ng tama ang ating mga boto.
Okay naman, maayos yung setup ng ano, ginawa nila dyan. Maayos naman yung ano, walang walang aberya, dire-diretso ang pagboto namin dyan.
Ilan lamang sila sa mga libo-libong mga botante sa probinsya ng Benguet na bumoto noong Lunes. Bagamat tiniyak na gumagana lahat ng mga A C M sa pagsasagawa ng final sealing and testing bago ang halalan, hindi pa rin naiwasang magkaaberya ang ilang makina sa araw ng halalan.
Doon sa isang precinct sa munisipyo ng Sablan is uh, meron tayong isang uh, botante, no, na uh, nag-complain na allegedly is uh, dalawa daw po ang uh, kanyang na-shade na kanyang uh, kandidatura doon sa may official ballots. But uh, it turns out daw na nung uh, uh, basahin ng yung E C M natin, yung uh, automated uh, counting machine natin is uh, uh, apat daw po na kandidato yung uh, lumabas. Nireport natin sa Comelec concern doon sa official B I na uh, bali kinuha po yung uh, statement, no, nung uh, uh, nagpo-complain through the affidavit, and then uh, na-take note po yun.
Maliban dito, naantala rin ng masamang panahon ang transmission ng mga boto mula sa iba't ibang bayan. Pero sa obserbasyon ng Benguet Police Provincial Office, naitala ang zero crime rate sa araw ng halalan.
Wala natin na-monitor na yung panggugulo from uh, the uh, supporters or even the uh, candidates mismo from uh, yung mga sa kabila. Wala naman mga na-monitor na nanggugulo. And uh, sa mga iba't ibang police precinct natin, very peaceful and smooth po yung uh, uh, pag-launch natin During, uh, even before, during, and after the election. Wala po tayong na, naitala ni isa na nangyari during the uh, election period dito sa province ng uh, Benguet. Uh, ma'am.
Hindi lang peaceful, talagang peaceful at naging maayos. Ang pangat ang transmission natin ay dumating naman sa uh, sa oras na dapat dumating. Nagkaroon ng konting kahirapan dahil nga nagkaroon ng dahil umulan, oo, at medyo nagkaroon ng konting difficulty sa pag-transmit ng ating mga election returns. Pero ito naman lahat ay pumasok, no, um, bago magmatapos ang araw na ito.
Humigit kumulang anim na daang mga pulis ang idineploy ng Benguet P P O sa iba't ibang voting center sa probinsya para masiguro ang seguridad ng mga botante. Dagdag pa ng COMELEC, may mga nai-report na mga maliliit na problema pero agad din itong nasolusyonan.
Siguro may ang natutunan lang namin sa eleksyon na ito, kung maigting ang aming voters education noon, mas maigting dapat, no, ngayon, pag-iigtingin pa namin para maiwasan yung mga mis- konting misunderstandings na mga nangyari, ng mga question, at para mas maliwanag, maliwanagan ang ating mga kababayan.
Pag-aaralan pa ng COMELEC Benguet ang mga plano nito para panatilihin at pagbutihin pa ang maayos na halalan sa probinsya. Angel Arquero, R N G News.